Okay, good morning, class.
Good morning, ma'am.
Oh, hala, sige, pangalingkod na kam, pangalingkod na kam, kay basi kit magtikang san ato gihapon first quarter examination.
Opo, ma'am. Uy, pangalingkod na ko.
Ma'am, one seat apart. Oo, one seat apart.
Ata si ma'am, kabaysay sang kanya outfit yana, ano? Kaangay sito kanya kwintas nga medalyon.
Oo, ma'am, ano nito siya, ma'am? Agimat?
Ay, oo, di ka nagsasala. Ini, ako pa ini in-order sa Shopee. Tikang ini sa Thailand. An ngaran sini, Kutamaya nga medalyon.
Pili ho, iba ito niya na. Ma'am, kay nano nga yaon ka Kutamaya?
Kay hahani naman nagkasulod sa iyo klase an mga taga-Araw City kay kat i-exam. Niyan, bangin mayaon kam sa plano pagpusil in magpakakuha kam sin score nga hagbubo.
Diri gad, ma'am.
Gisusugad ko la sa iyo nga bisan nano nga bala, diri ton sak matalab hiunong sini nga medalyon.
Ata si ma'am, di gad, wara gad man sa am didi may pusil nga dara.
Opo, ma'am, wara.
O di ngani an makakuha sin score nga habubo, bangin an pagkadion ak, pagsurusuntokon ak. Ta, testingi ninyo. Nakakita kam sini? Diri ini ordinaryo la nga takgong. Ipapakita ko la sa iyo nga black belter ak san taekwondo, judo, ngan sin karate. Nakita kam sini nga muscle, oho. Nakita kam sini nga muscle? Nga ko sa iyo pagliliugon. Gudak sa iyo pagliliugon. Hala nga, testing la niyo.
Hala, ay gud kang pag-testing kan, ma'am, ha?
Ak braso nga kadadagko in iglako kamo sin sak liog ngad san kalunggo.
Opo, ma'am.
May gud la sa iyo pagbabation. Ay gud ak niyo pagtesting, eh. Oh.
Ata nanay ka, maradok di ma'am kakusog. Ma'am, ako buotan, ah.
Ayaw gud kang pagsarig nga masad kam nga mayon kam DSWD, di ngani kan Tulfo. Ay gud kang pagsarig kay, oo, ini nga muscle. Gabay na la ak makalunggo liog. Di la ak makulatahan sin estudyante. Kaluom-luoman ak didi. Oho.
Opo, ma'am. Ma'am, ako magbibihib.
Bisan pa daw ak aon mapriso, basta makalunggo la ak sin ulo. Ay gud ak niyo pagtestingi kay dako an ak braso.
Ma'am, wala ni nanay ito kara iristorya, ginsuntok ka kuno ngani sa nim asawa, naluoman ka, wara ka pakabulos.
Kaiba man iton kay kaedad ko, di kan asawa ko pa. Kuni kamo, di gud kam sak magwanta in pagliugon ko kamo.